So eto na nga mga HubbyBees, dumating na yung mama ko tsaka yung iba ko pang mga kapatid para mag-spend ng Christmas sa aming bahay. At nakakatuwa kasi ang daming dalang halaman ni mama para daw gumanda yung harapan ng bahay namin. At eto kami mga magkakapatid, kanya-kanyang luto. Si Rapi nagluto ng baked sushi, tapos yung ate ko nagluto ng Filipino style spaghetti. Family favorite namin ang spaghetti ng ate ko, talaga naman kasing napakasarap at saka napakalasa. At eto, gumagamit din siya ng, of course, select soy sauce. Yes, naglalagay kami ng toyo sa spaghetti namin. Kahit na ituro na sa akin ng ate ko yung kanyang recipe ng Filipino style spaghetti, hindi ko pa rin talaga magaya-gaya yan, nakakaloka. Eto naman si mama, nagpiprepare na para sa kanyang fried chicken. Ako, favorite niya ng pamangkin ko si Chino, wala daw katulad. Super malasa kasi talaga yung fried chicken ni mama.
Hindi pa ta- hindi pa Christmas, inuupakan na ang spaghetti ni ate. O, kumusta, mahal?
Walang katulad.
Ano katulad ano? Sarap.
Mo, hindi magagaya.
Lindy, ano? Sarap, diba? Rapi. O yan, di rin, hindi pa makatiis.
The best spaghetti. Sarap.
Ano?
Masarap to, sure.
Hala!
Ah! Sakto lang daw.
Sino may sabi? Sino may sabi? Ba't pakainin?
Huwag daw pakainin yan.
Oh, ba't ka kumukuha?
Sarap. Oh, ayan. Kamusta ang spaghetti ni tita mo?
Sarap.
Ano? Sarap?
Sarap. Guys, soon may order na nito.
Yes. <laughs> Ma, kamusta ang ano, ang spaghetti ni ate?
Super sarap siyempre.
Oo, oh, diba? Mas masarap magluto si ate ng spaghetti kaysa sa'yo.
Yes.
Oo, totoo, diba? Pero mas magaling ka magluto ng fried chicken.
Hindi, tsaka mga putahe.
Yes. Pero spaghetti, talo ka ni ate.
Yes.
<laughs>
At ayun na nga, wala pang Noche Buena, mukhang ubos na agad ang spaghetti ni ate. After magluto ni ate ng spaghetti, nagluto naman siya ng chicken macaroni sopas. At nakakaloka, habang busy ako pag-prepare ng aking lulutuing baked pampano, ito yung bunso kong kapatid may ginawang prank sa akin. Hindi ko talaga matanggap.
Ah, sige, mamaya.
O, ito na.
Oo.
Ang lasa?
Oo. Dali, parang tanga eh.
Sobrang busy ng kusina namin kaya naman hindi na ako nakapag-video. At eto na nga ang handa namin, baked sushi ni Rapi, tapos gumawa ako ng baked pampano. Si Moni gumawa ng dessert na mango graham. Si Hubby David naman nagluto ng sinuglaw, tapos si ate nagluto ng sisig at saka yung nanay ko ng fried chicken. Eto naman ang sopas ni ate, tapos yung ham ng mama ko at of course ang aming favorite Filipino style spaghetti ng ate ko. Gumawa rin pala si Moni ng mango sago na dessert, tapos nagdala sila ng yama cake from Quezon Province. Ang dami namin sa bahay ngayon, nasa twenty-three kami lahat, nakakaloka. Kaya kanya-kanya na lang hanapan ng pwesto sa pagkain, diba? And yes, medyo malaki pa yung pamilya ko kumpara sa pamilya ni Hubby David. Last year, sa family ni Hubby David ako nag-spend ng Christmas tsaka ng New Year. And for this year, sa family side ko naman. After namin kumain, namigay naman ako ng mga gift namin ni Hubby David sa mga family ko. Kumakain pa si Hubby David ng mga panahon na yan at nagchichismisan sila ni ate.
And we always make sure na lahat sila mabigyan namin ng gift. Minsan lang din kasi makumpleto yung pamilya namin, kaya pag nagkakasama-sama kami at kompleto kami, we make sure na meron kaming quality time. After the holidays, kakalog-kalog na naman kami sa bahay for sure. Two nights lang sila magstay ngayong Christmas, pero sa New Year babalik ulit sila. Kaya naman kailangan mag-isip ng bagong menu para sa New Year's Eve celebration.
One, two, three.